Mga po yung Tres Marias, oh. Sama namin si, ano. Sanay pala silang mag-ano ng apoy, oh. O sige, bye-bye. Ayan. Hmm. Ano ba lulutuin natin dyan? May hotdog doon, eh.
Hotdog nga eh. Kain ako hotdog.
Ayaw, ha?
Kain ako hotdog.
Gusto mo?
Kakain ako hotdog. Hindi naman sa akin yun.
At saka fresh fries. Ay, meron doon pang ano, fishball.
Fishball? No. Ay, fishball pala.
Pwede ba yan? Ayun, may apoy na, oh.
Oh, fishball?
Ayun, oh.
Ay! Dito.
Ayun, oh. Si madam, oh.
Ayan!
Wow.
Tao po. Tao po. Pwede makahingi ng konting tulong.
Ayan, bigyan mo pati tulong daw. Wow.
forty. forty, di ba? forty na nga. forty ka na nga bukas.
Iiyak daw siya.
Ano ba yan? Kuya! Naiyak na ako. Masarapan ko ba? Sarapan ko naghiwa ng ano, si sibuyas.
Bakit nag-iiyak ka? Bakit nag-iiyak ka? Nag-iiyak si madam.
Naalala ko.
Sino naalala niya? Naalala siguro, no?
Sibuyas.
Naalala ko yung ano, yung mga utang ko sa ano.
<laughs>
Naalala ko yung mga minahal ko dati.
Yung mga minahal daw niya, naalala niya.
Paano di iyak? Iyak, ang sarapan ka naghiwa ng sibuyas. <laughs> Langhap ko lahat ng sibuyas ni Kuya Hernan.
Ayan, wala na, oh.
Ayan.
Tama na yung luya mo? Nag-iiyak, nag-iiyak siya niya, no?
Yung make, yung make-up ko natanggal na.
Madam, napaiyak.
Sayang.
Bakit may naiyak ninyo, Maylin? Saka si Russell, bakit naiyak?
Pinauwi ako ni Russell.
Pina pinaiyak ni Tatay.
Pinapauwi ako ni Russell.
Bakit ako magpapaiyak dyan?
Pinaiyak ko ng sibuyas.
Pinaiyak siya ng sibuyas.
Dapat sabi niya,
Makakain ka ng saging.
sa, sabi ng sibuyas, ano, papaiyakin kita kasi hihiwain na ako.
Ah.
Ito, biglang sumakit sumakit yung ano ko. Kita ko naman kasi pagsisira.
Ano na ang kinilaw?
Wow!
Ayan na. Try natin si Madam Lulay Pangilinan.
Sino mamahalit yun, madam?
Ayaw maniwala eh.
Ha?
Sinipon ako? Sinipon ako sa sibuyas na ay, hindi yung...
Isang sibuyas lang yung nilagay ko, nagreklamo na.
Anong isang sibuyas? Tatlong sibuyas? Oh.
Ayan, malapit na magdibo si madam.
Ah, di ba?
Dapat na magdibo si Madam. fifty.
Golden?
<laughs> Hmm?
Malayo pa uy.
<laughs>
fifty.
Akala ko forty ka na, thirty-nine ka pa lang pala.
Uy! thirty-nine pa lang ako.
Ah, thirty-nine na pala.
Kanyal pa lang forty.
Kanin? Lalagyan ng kanin maya-maya.
Mamaya?
Oh, hala, mama pa.
Pupunta ba dito ngayon, Nay?
Hmm?
Pupunta?
Wow, sarap na natin.
Hmm.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Thank you.
Pero si Ninita di kumanta.
Happy birthday. Si Ninita, kanta ni Ninita ba?
Hindi, may subo kasi siya.
<laughs>
Thank you.
Hmm.
Okay lang, kain kayo.
You need, but I see the misery loves company. It's not your fault I ruin everything. Anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile as sweet as mine.
Nalulungkot kayo? Oh, yan, di ba? Huwag ka malulungkot dito sa amin. Sanay ka na pamilya ka na namin. At uh, ayan, si Maylin, kung ma mapapalayo ka man sa kanila, malapit din lang naman dito yun.
Wala ka.
Ayan, uh, sanay na daw siya dito sa atin.
Available. Oo.
Mm.
Huwag ka mag-alala, dito ka lang naman din.
Oo.
Malapit lang.
Ayan, busy ho sila.
Kasi, oo, kanila.
Naglabas siya, marunong na siyang mag-dryer eh, oh.
Tsaka, madali naman siya turuan.
Dali ma...
Kanina nagtaka siya, ay, ang bilis daw matuyo.
Bakit? Mabilis matuyo. Mabilis talaga matuyo.
<laughs> Ang bilis matuyo, ano?
Pero huwag mong... Hanggat naikot ito, huwag ka muna, huwag ka mo munang hawakan, ha.
Oo, kasi baka
Hayaan mo lang muna na ano, kung saan namang hinto yan.
maano yung kamay.
Kasi pag ginano, maano, sugat yung kamay mo niyan.
Madaling matuyo, o yan, ha?
Uh, at least, eh,
Madali naman siyang turuan kay si Mylene, fast learner siya.
madali lang siyang turuan. Oo. Oo. Siyempre, ah, ano yan? Ah, ano yan? Top one ba yan? Wow.
Hindi, ibig sabihin, ma- marunong, ma- mabilis siyang ma matuto.
Matuto.
Medyo ano pa kami po yun sa pagkain.
Ayun, yung sa pagkain.
<laughs> Hindi pa siya inihatid, mga bukas pa, gawa ng tinitrain muna natin. Tsaka nandito si na ano para mag-guide na Mylene.
Oo, sa pagkain.
Yung pagkain, parang sila Ninita tsaka si ano, ano si, ano yun?
Mylene, nung nakaraan,
Si Mylene, ayaw, hindi sila mapakain ng isda, karne, sardinas.
gusto lagi nilang ulam, sardinas, tapos pag ano, kamote, saba.
Ay, si Ma, oo, Yun.
Yan ang Normal yun.
Kaya si, oo, hindi, hindi natin mapakain ng ibang luto kasi parang naninibago.
Siyempre, bago sila eh. Mm.
Kanina ang niluto ko itlog. Tsaka ano ba yan? Ano yung niulam niya?
Pansit.
Itlog, oh, pansit. Ayaw niya lang ano.
At least nakain siya ng pansit.
Tsaka hindi, pagka matamis ang ulam, ayaw niya.
Ayaw niya.
Halimbawa, menudo. Ah, menudo. Ano ba yan?
Longganisa.
Longganisa, embutido. Yung may mga flavor na sugar.
Tosino.
Mm.
O, maganda naman yung kaya lang sabi ko, minsan kumain din siya o tikman.
Eh, ilang araw pa lang naman eh.
Ayaw niya. Oo. Ay, sila Ninita.
Pagka tumagal yan, matututo rin siya magkain.
Kahapon, di ba, ano yung ulam natin, sinigang na ano, isda o maya-maya. Sabi niya, hindi daw niya kasi kilala kasi ano, kulay pula <laughs> yung isda.
Oo. Oo.
Sabi ko, ano yung ulam mo? Ano sabi ko, ano, ito,
Tilap
Sardinas ulam niya.
sardinas. Sabi niya, ay, oh, hindi pa pala tayo nakabili ng tilapia.
tilapia daw kasi ang iniuulam doon sa kanila. Ay, pagka nabibili tayo.
Oo, kasi marami kaming stock na isda din. Gawa ng galing Mindoro. Isdang dagat kasi kami.
Ayan. At masasanay din siya dyan.
Kaya, oo. Dati nga sila ni Nita, di ba? Ayaw kumain.
Oo.
Pati adobo. O ngayon, alam na nila ng kainin. Kahit ano na. Yung iba na lang ang hindi pa, ang hindi gaanong kinakain na ni Ninita. Pizza, si Ninita, hindi pa rin siya ano sa pizza.
Mm.
Natikim lang pero hindi niya pa ito makain.
Hamburger, hindi rin pa sila rin.
Pero si Ninita, nakain na ng burger.
Um, nakain na.
Si Mylene ang ayaw.
Oo.
Hindi pa.
Kanya-kanya kasing uh, ano yun, taste ng pagkain eh.
Pero marami nang kinakain si Ninita na kinakain natin.
Oo.
Dati, hindi kinakain.
Eh, siyempre nakikita nila na masarap.
Kaya si ano, kung ano lang.
Yung pusit, paborito na nila ngayon eh.
Kasi si, makakain din niya.
Ulam eh. Mm.
Pansit naman, alam naman ni ano eh. Alam naman ni Russell yung pansit.
Mm. Mm. Ayan.
Spaghetti ayaw din daw niya kasi matamis. <laughs> Dapat pala, ang spaghetti mo ay doon sa Italian or McDo, hindi ganong matamis. <laughs> Kasi pag Jollibee nga naman matamis. Ayan, tanong mo nga kung nakain ng tinola. Nagtinola pa naman ako ngayon.
Ah, kakain niya, tinulang manok. Ayan.
Nagtinola. Nagtinola pa naman tayo. Ayan.
Ayan, tinulang manok po yung ulam namin na with malunggay.
Mm, madami to kasi mm, may malunggay.
Wow.
Kasama yan. Kasi na, marami kami dito kaya malaki po kaserola natin. Nandito sila Madam Yola, si Pugong Byahero.
Pugong Byahero. Gusto ba niyo makasama? Si Russell? Taas ang kamay. Ayun, tumaas ang kamay ni Nia. Yun yung isa. Oh, yung isa. Ay, yung isa hindi nataas ang kamay. Paano yan? Hindi, yun. Ayaw niya tumaas ang kamay. Ah, ayan, oh.
Siya naman yan eh.
Oh, saya. Ayaw naman niya kayong makasama eh. Oo. Oo. Ayan, hindi. At least eh, masaya na kayo ngayon at sama-sama kayo dito. Hmm. Iwanan. Iwanan ba natin si Madam?
Di ko ganun din.
Sino? Sino ang iwanan?
Tatay.
Ako talaga ang iiwanan. Madaya itong mga ito ah.
Bakasyon ka na.
Ah, sige, ma, pagkatapos niyan, umalis na kayo dito ngayon ha.
Pinalis na tayo, tatay.
Si tatay ang maiiwan.
Saan si ate? Di ko na, di ko na ate dapat.